Good morning, mga Inday! Welcome to my vlog for today's video. Kakain po ako. <laughs> Alas 5:30 pa po ng umaga. Ako ay mag-almusal na kasi pupunta kami sa Divisoria, kami mag-asawa kasi. Namimili kami ng mga laruan at saka sakubag kasi marami ng kulang. Kumusta na kayo, mga Inday? Kain tayo. Ito ang niluto kong ulam. Alas 3:30, gising na ako. Itlog lang, saka pritong isda. Tapos may tinula pa ako doon ano kagabi. Meron din akong salad na talong, kahapon pa to. Kain tayo. Naalala ko yung umuwi kami sa probinsya. Ganito rin, aga rin kumain. Kasi yung nanay ko sobrang aga magising. Kaya kapatid kami nadadamay, maaga na rin kaming nagigising. Yung ginawa doon, kundi kumain. Tulog. Ang sarap magbakasyon sa probinsya. Kain tayo. Pag namimili kami mag-asawa, maaga talaga ako nagigising. Ay kahit na hindi kami mamili, nasanay na akong magising ng pinakamatagal na yung alas 4. Kailangan alas 6, alis na ako. Lang pa. Dito nga pala kami sa binibilhan namin ng suki ng tsinelas. Mga beach walk, islander. Ayan. Order ka na pa? Bayad na?
Order kami ng bota. Mabili ngayon ng bota kasi tag-ulan na. Punta naman kami doon sa laruan. Bibili kami ng mga laruan. Punta kami sa mga laruan.
Te, sa ba kayo, te?
Yan, dito yan, mga murang uniform.
Doon tayo.
Yan, maraming bag. Ayan.
Nilampak nila eh, ha?
Morning, Joy! Welcome, welcome to my vlog!
Happy birthday, ah.
<laughs> Dito na yung aming suki sa laruan.
Tanggalin mo yan, tali mo.
Andito na si Sita, pumasok na. Yan, papasok ako.
Ikaw mahaba.
Pasok, papasok.
Nag-ipon ng enerhiya.
Nag-ipon na to ng kwan. Malakas na si... Malakas ka na, Seth.
Okay lang, meron pa akong take.
Oy. Ano lang, hinahinay lang. Yan, napakaraming laruan. Mag-vlog muna ako.
Ah, magbablog ka muna.
<laughs> Baka sumahod na tayo nito.
Hi ka kasi. Yawi, mag-hi ka kasi.
Mag-hi ka na. Hi, welcome to my vlog.
Ito nga ito, magkano? Ito yung junior, no?
Oh, yeah.
Order na ako.
188 yun.
Ito, anim. Ito, anim.
Sa display, kasama ng ano.
Ilan niya?
Junior, tatlo,
Ito, 6.
apat.
Ano pa bang pang girl mo dyan? Itong animal. Ito. Wala na tayo nito. Ito, 6. May Beyblade kayo, be?
Meron te.
Ito ba magkano yung ganito?
Pahingi akong 6.
Yan, mas mahal yan te.
Ay, ito cute.
198 yan.
Magkano to, be?
38 lang.
Ito. 6.
Mas mura yan. Parehas sila ng kuya.
Excuse me, ate. Ito.
Ball with ring te. 3 in 1 ball ilan?
Ha?
Ball with ring saka 3 in 1 ball.
3 in 1 ball?
Meron ka na.
Wala. Ito na lang. 6. Tapos, ano yung sabi ko kanina? Beyblade, no?
Beyblade meron na.
At saka yung piggy bank na ano, maliliit. 12 piraso maliliit.
Kumuha ko nito ba? Oh?
Hmm? Oo. May volleyball ka na pa?
Ano, 290 lang bigay sa kanya. Sita yung ano, transformer.
Airplane. Wala kayo dito, Joy, mga airplane, airplane, no?
Ayan lang,
Oo nga, di ba tere na airplane? Marami pa tayong di-remote pa, no? Wala yung ano dito. Yung car na 3 in 1.
Tama.
Ito, be, oh, be, 6, be.
Ay, hindi ito eh. Hindi yan. Ay, kinuha niya.
6 nito.
Ano din na ano?
Assorted. Thank you.
Pwede mo muna ako. Ba, dalawa lang ano tayo.
Okay lang, konti pa lang naman yun.
Kailangan magbayad.
Wala na yung maliliit dito na tig 85. Anong kinuha mo pa? Ganito?
Water gun, water! Bilis, ano water?
Ah.
Water gun. Balon pa. Ito, meron ka pa?
Hindi yan. Mayroon na ako doon, yung animal na isa.
Animal?
Oo, yun oh. Kumuha na ako.
Ah, meron.
Mayroon na ako doon nakalagay. Wala ba?
Meron.
Oh, ganito oh.
Assorted ko na lang yun, di ba? Ay, hindi. Iba to eh. Tao-tao.
Ha?
Mga tao-tao.
Magkano yan?
40 lang. 40 daw bigay sa'yo.
Sige, anim.
Sabot nga.
Di ba pag ano, mahiyain ka,
Punta kami doon sa Divisoria Mall.
Taranta.
Ah.
Over ka, pwede mong punatan.
Oh.
Burger. Nahiya.
Maraming prutas.
Ang benta lang no, tatlong lemon sa isang Fuji lang. Puro pangit. Bawal ang tao pa yung Fuji.
Dito. Dito ako bumibili ng yan, mga balloons. Yan, dito ako kumukuha. Ang dami. Daming business. Okay na? Ano ito ba? Ito po 200. Ayun, 150. Ano 90? Ay, 150. Ito po. Ito, 120. Apo. Ay, itong anim na. Anim. Dito din. 125. Yan dito, yan. Oh. Ang daming iba-ibang hayop. Dino. Wala pa sa kanila ni Joy ito, no?
Mga ganito, oh.
Dami silang iba-ibang klaseng animal. Ito, be? 90 po. Oh, 90 rin, oh. Walang puno na yung plastic namin.
Meron na tayo.
Yun lang, ano, yung egg lang. Ang daming klase, eh. Iba-iba. Ayan, mga balloons. Thank you, be.